DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula, May Pangako ang Bukas.
Sana ako na lang ang unang nawala at hindi ang mama niyo. Naging maganda pang kapalaran niyo. Sana ina't hindi amang mayroon kayo ngayon dahil kahit saan ang anggulo ko tignan, iisang nakikita ko. Nagkulang ako bilang inyong ama.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang May Pangako ang Bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang umagang muli sa inyong lahat, mga kaibigan. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Nagkulang Ako Bilang Inyong Ama. Dito pa rin sa ating natatanging dunang May Pangako ang Bukas.
Anong sabi mo?
Sa Dubai na po ako magtatrabaho pa. Aalis ako sa susunod na buwan.
Abay, natuloy na pala yung plano mo.
Eh, pasensya na po kayo. Pero para sa atin din ito. Para kahit hindi pa retirement age, pwede ka na mag-retire.
Huwag mo kong alalahanin. Kayang-kaya ko pa. Pero ikaw, sigurado ka na ba sa plano mo?
Opo, pa.
Matino bang company papasukan mo? Baka kung scam yan.
Eh, hindi. May working visa na po ako.
O sige. Kung gano'n, ayos na palang lahat. Hindi na kita pipigilan. Basta tatandaan mo mga sinabi ko sa'yo, ha? Magtrabaho ka ng maayos.
Hindi ko po nakakalimutan yan.
Eh, paano ang pag-uwi mo rito? Gano'n ba katagal ang kontrata mo?
2 taon lang naman. Uwi ako kapag may oras. Kahit isang beses siguro sa isang taon.
O siya, sige. Basta tandaan mo, narito lang kami lagi. Pamilya mo kami. At susuportahan ka namin.
Kuya, marami ka namang pwedeng mabili ng magandang bag sa Dubai. Iwan mo na sa akin yan.
Para ano? Para ikaw na naman ang makinabang?
Talaga ang damot.
Bag na lang kasi galing Dubai ang hingin mo kay Kuya Robert, ate.
Ito nga luma, ayaw niya ibigay sa akin eh.
Hoy, Beatrice. Ikaw ang maiiwan dito sa bahay. Kaya umayos ka. Baka kung bumalik ka na naman sa pagiging lasinggera mo. Walwal dito, walwal doon.
Kuya talaga oh. Ibis na hindi ko na maalala yun. Pinapaalala mo na naman sa akin.
Subukan mo lang.
Oh, as if may magagawa ka kaya. Ang layo mo kaya dito sa bahay.
Eh, hindi ka naman babalik na sa dati, di ba, Ate Beatrice? Tiyak magagalit yung boyfriend mo.
Shh! Ano ka ba?
May boyfriend ka na?
Meron. Bakit?
Eh baka kung nag-iba na naman ang prioridad mo sa buhay ngayon.
Kung ano man yung iniisip mo, di ko alam yan.
Beatrice, matanda ka na. Sana naman wag mo na uling bigyan ng sakit ng ulo si Papa.
Masyado ka namang judgmental. Bakit? Porke may jowa, sakit na ng ulo kaagad yung naiisip mo? <laughs> Inggit ka lang kasi. Ako may love life. Ikaw, zero. Wala.
Baka sa Dubai ka na, kuya, makakita ng girlfriend mo. <laughs> Basta gusto ko yung mabait, ha?
Abi, ikaw naman, ikaw ang palagi narito sa bahay. Kaya dapat, i-update mo lagi ako, ha?
Oo, kuya. Mag-ingat ka sa Dubai, ha? Kapag may problema ka o kaya nalulungkot ka, tawag ka lang sa amin. Kuya Robert, mamimiss kita.
Roberto, hindi ka pa natutulog?
Ate Wanda,
Bakit? May problema ka ba?
naiisip ko lang si Florencia.
Halos 2 dekada na siyang patay.
Isang buwan nang nasa Dubai si Robert. Iniisip ko, kung buhay kaya ang asawa ko, papayag kaya siyang mawalay sa kanyang panganay niya?
Mahirap sa isang ina ang mawalay sa kanyang anak. Pero sa pagkakakilala ko sa kapatid ko, tiyak, kung saan masaya ang mga anak niya, palagi yan nakahandang sumuporta.
Sayang, hindi biniyayaan ng mahabang buhay ang asawa ko. Sana nakikita namin parehong bawat maliit at malaking hakbang na ginagawa ng mga bata patungo sa kani-kanilang sariling kapalaran.
Nasaan man siya ngayon, tiyak na masaya siya. Napalaki mo ng maayos sa mga anak niyo.
Siya nga ba, Ate Wanda? O baka masyado pang maaga para sabihin yan?
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Oo, huwag ka nang tumulong.
Kaya ko naman po, Nay Wanda.
Gusto mo?
Opo.
O, sige na nga. Makulit ka eh. O, eto ha. Ito yung Star Wax. Ito naman yung telang pampahid sa sahig.
Madalas ko naman gawin ito sa kwarto ko eh.
Ay, siya, sige na, sige na. Magsimula ka na nang matapos ka agad tayo sa paglilinis.
Opo.
Abi?
Po?
Gusto mo bang sumama sa akin mamaya?
Kay Mama?
Paano mo nalaman?
Death anniversary niya ngayon, hindi po ba?
Oo.
Alam ko kasi, 2 buwan yun pagkatapos akong isilang. Hindi po ba?
Oo, oo.
Sasama po ako, Nay Wanda. Kakantahan ko si Mama. Nung isang taon pa yung huling bisita ko sa kanya eh.
Oo nga.
Ah, Nay Wanda?
Hmm?
Nang nalaman ni Mama na bulag ang bunso niyang anak, hindi ba siya nadismaya?
Hindi.
Sigurado kayo?
Oo.
Eh, si Papa.
Hindi rin.
We.
Ay, Abigail, ang magulang kaya niyang tanggapin anuman ang katangian o kapansanan ng kanyang anak.
Pero minsan, iniisip ko pa rin, ano kaya ang pagkakaiba ng buhay namin kung hindi ako bulag?
Wala. Dahil bulag ka man o hindi, mahal ka pa rin naman ng papa mo at ng mga kapatid mo.
Alam niyo, Nay Wanda, iniisip ko, siguro kaya mabait sina kuya at ate sa akin. Kasi may kapansanan ako.
Abi.
Minsan, gusto ko rin maranasan kahit papano yung nakikipag-away kay kuya o kaya kay ate. Gusto ko rin maranasan kung paano sila mainis sa akin. Gusto ko rin maging isang normal na kapatid o kaya anak kay Papa.
Kaganda ng mga lugar na napupunta ni Kuya. Tsaka, sino kaya itong mga kasama niya? Mga katrabaho niya yata. Pero may napapansin ako. Merong isang lalaki palagi niyang kasama sa picture. Guwapo. Single pa kaya siya? Ay, may boyfriend na nga pala ako.
Beatrice?
Pa?
Ang kuya mo, uuwi raw ba? Patapos na ang kontrata niya.
Si Abby madalas niyang tinatawagan. Siya na lang tanungin niyo.
Kahit magkalayo kayo, hindi pa rin kayo nagkakasundo.
Pa, nakakita ka na ba ng uwak na kulay puti?
Uuwi na lang yon kapag gusto niya. Ang mahalaga, nagpapadala siya.
Ikaw talaga, oo.
Totoo naman, di ba? Tingnan niyo. Napaayos na natin ang bahay.
Beatrice, mahirap ang buhay sa ibang bansa. Kaya kahit hindi mo kasundo ang kuya mo, kumustahin mo kahit papano. Tiyak, naho-homesick din siya doon.
Sige, mamaya. Try ko siyang tawagan.
Pero sana may nakuha ng girlfriend ng kuya mo sa Dubai. Eh baka maunahan mo pa siyang makapag-asawa eh. Ang gusto ko sana siya munang ikasal. Alam ko, magiging isa siyang mabuting padre de pamilya.
Beatrice? Beatrice?
Oo. Nay Wanda.
Bakit ba parang tulala ka riyan?
Wala po.
Kausap mo kanina ang kuya mo, di ba?
Eh, hindi niya ako sinagot.
Ah, akala ko may kausap ka na kanina.
Yung katrabaho niya sumagot sa tawag ko.
Ganun ba? Eh, bakit parang wala ka sa sarili mo? May iniisip ka ba?
Ha? Nay Wanda?
Oh, tinatanong kita.
<laughs> Wala. Wala akong iniisip.
Bakit ba? May sasabihin ka ba?
Wala po. Sige, maliligo na po ako.
Ay, sige, sige. Ay, bakit parang balisa tong si Beatrice?
I miss you, Kuya!
Abigail, I miss you too. Mm.
Pumuti ka.
Ay, pa.
Lumaki ang katawan mo.
Mano po?
Oh, kaawaan ka ng Diyos. Sakto dating mo, nakaluto ng Nanay Wanda nyo. Sabay-sabay na tayong kumain.
Tara na sa kusina. Mamaya na tayo magbukas ng mga pasalubong.
Oo. Pa? Si Beatrice?
Kuya!
Oh, ayan. Namiss ka niyan.
<laughs> Oo nga po. Sige na pa. Susunod na lang kami sa kusina.
O siya, sige.
Bilisan niyo ha, gutom na ako.
Oo. Beatrice, mag-usap tayo.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Kaya ka ba nagpunta ng Dubai, kuya? Ha?
Huminahon ka. Ako magsasabi kay Papa.
Sasabihin mo kay Papa?
Pagod na ako magpanggap.
Ay, naku, kuya. Gusto mo bang patayin ka niya?
Hindi niya gagawin sa akin yun. Alam ko, matatanggap ako ni Papa.
Kuya naman, baka naman magbago pa yung preference mo.
Nakita mo na nung tumawag ka, hindi ba?
Oh.
May ka-live-in ako sa Dubai. At plano na namin magpakasal.
Hindi pwede, kuya. Hindi pwede.
Kaya ako umuwi para ipagtapat kay Papa ang totoo. Matagal ko na itong itinago sa kanya. Sa inyo, hindi ko na ito kayang itago pa. Nagmas matagal. Ayoko ring malaman niya pa sa iba ang lahat. Kaya ako na mismo magtatapat sa kanya.
Ano ipagtatapat mo, Robert?
Pa!
Pa?
Anong gusto mong ipagtapat sa akin?
Aaminin na ni Robert sa kanyang ama ang totoo niyang pagkatao. Ano ang magiging reaksyon ni Roberto? Mga nagsiganap: Rosana Villegas, Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Susan Robles, Lionel Benjamin, at si Phil Cruz sa papel na Roberto. Nilapatan ang angkop na tunog ni Jerry Butia sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal ni Bong Muyar at Eric Lucero. Ang kasaysayang ito'y mula sa panulat ni Rita Labanon.
At sa direksyon ni Roberto Bobby Cruz. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabipang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Nagkulang ako bilang inyong ama. Dito pa rin sa ating natatanging dulang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.